Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower. Good afternoon po sa inyo. Happy Martes sa inyo mga idol. Itong mga idol yung ginawa namin ngayon. Ay, mapapansin nyo mga idol, yung lower roof ni ma'am mayroon na. May gutter na, may spandrel na rin, pero kalahati mga idol kasi yung spandrel na ginamit po namin, sobra po yan. Ayan, in order po na namin yung kulang. Ayan, babalikan na lang namin ni Rodner yan. Pero yan, may latag na yan, yan. Tsaka may gutter na, lahat, may capping na. Ayan, i-retouch na lang yung roofing bukas mga idol. Ayan, isusum natin. Ayan, may downspout na rin to mga idol, kinabitan na namin. Tsaka yung part ng area na yun mga idol, pinutol namin yung downspout. Ayan, dinirect ko yan sa moldura ng gutter. Ayun, nakapasok. Mapapansin nyo, nakapasok niya. Kaya wala na silang problema ni ma'am. Pati yung PVC dun sa dulo. Sa dulo na yun, wala na sa gabal. Kaya maganda na yung sa part ng, sa loob ng bahay ni ma'am. Ayan. Ganda. Ayan, may nakatayo pa na scaffolding kasi daanan pa namin bukas yan para kasi magre-retouch kami. Ayan, kung mapapansin nyo mga idol, iyan na yan. Ayan, kinabitan na rin namin ng pin light. Ayan, liwanag. Ayan. Yan na lang natitirang spandrel mga idol. Additional naman yan. Ayan, kung mapapansin nyo. Yung spandrel dito mga idol, wala sa plano yan. Hardiflex yan. Ngayon, may natira. Kaya ginawa namin ng paraan yung mga kasama ko na pagtutulungan natin na pwede kabitan ng spandrel yan. Yan. Kaya ginawa namin ng paraan mga idol. Kinabitan namin ng tubular pagkapit ng C-moldings. Ayun. Nagawa ng paraan. Napakaganda ng yari. Okay, shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Martes sa inyo mga idol. Ayan. Ganda, ganda ng gutter. Ay, si Nonoy. Shout out, Noy! Yan. Yan yung ano, yan yun yung iiwan namin mga idol, si Nonoy. Yan yung magtutuloy dito sa mga palitada, kisame, lahat pangkalahatan, siya na. Yung mga lima sila o anim. Yan. Rodner, idol, shout out. Yan. Yan si Rodner. Yan. Idol! Ay mga, yung tagaluto namin mga idol. Yan. Ayan, yun na yung naunti-unti na ang project mga idol. Napakaganda na ang bahay ni ma'am. Yan, kung mapapansin nyo mga idol, yan. Liwanag, liwanag yung ilaw. Maliit lang na ilaw pero lakas ng watts niyan. LED kasi yung pinabili ko. Yan. Ganda. Yan. Bukas, re-retouch na lang po yung mga ano, mga Re-retouch na lang. Yan, ganda na. Okay. Yan. Okay, shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Tuesday sa inyo mga idol. Yan, ganda oh. Yan. Ayos na, naunti-unti na namin ang project ni ma'am. Yung bahay ni ma'am. Yan. Okay, maraming salamat sa mga idol ko at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Tuesday sa inyo mga idol. Thank you. God bless.